Paano ko nga ba na, na ano yung sari-sari store ko, napalago? Nag-start ako ng five K. five K lang ang puhunan ko, tapos nilagay ko sa loob ng bahay. Nag-start ako December ten yata, twenty twenty-two. Nag-start ako noon. So, di ba may five K na ako na puhunan. Bumili ako ng mga essentials, mga main basics lang, mga necessities ng mga tao na mabilis ang binibili, like gatas, um, kape, o ano yung mga basic needs sa bahay. Bumili ako, yun yung mga priorities ko sa five K. Kasi five K lang yung puhunan mo, need mo ipagkasyahin yung five K. Wala pala akong store. Ang ginawa ko, uh, sa five K, nilagay ko lang sa loob ng bahay. After nun, di ba, nagpaninda na ako, ganyan-ganyan. Dinisplay ko lang sa loob ng bahay. Kasi five K lang eh. Uh, ang purpose nun is para lang matry, matry if mag-work. If mag-work, then thankful. At least, tinry mo. If hindi, it's okay lang kasi, di ba, uh, five K lang pinuhunan mo, hindi masyadong masakit sa bulsa. Pero medyo kalakihan na din sa mga nag-uumpisa, di ba, na walang puhunan. Advice ko, kung gusto mong mag-try ng negosyo, itry mo muna sa maliit na halaga. Example, may twenty thousand ka na puhunan. Yung twenty thousand, huwag mong i-all out. Dapat five thousand lang. Kasi twenty thousand, di ba? So, five, ten, fifteen, twenty. Kapag five thousand lang yung pinuhunan mo muna out of twenty, may fifteen ka pa na pwedeng i-trial and error in case na malugi yung five thousand muna na una, di ba? Yan ginawa ko. Uh, five thousand lang muna. Nilagay ko sa loob ng bahay. Pag may space pa naman sa bahay nyo, kahit sabit-sabit lang or whatever, mag-start ka. Hindi hadlang ang kawalan ng store para mag-umpisa ng negosyo sa sari-sari store. Diskarte lang. Diskarte, makakasari-sari store ka. Sa loob ng bahay, pwede. Kahit sabit-sabit lang. Tapos, pinalago ko lang siya ng pinalago. Hindi ako nag-isip na magpapatayo ka agad ng store kasi yung focus ko is mag-business. Hindi naman yung focus ko na talagang magarbo. Kasi kailangan mo lang mag-business lang muna, mag-try. Kasi di mo pa alam if mag-work yun or if may customer ka na marami. Kasi may kompetensya din eh. May competitor ka din sa ano kapitbahay mo eh. So, kailangan mo mag-explore. Kailangan mo magsubok para malaman if papatok. Kapag may benta, binabalik ko lang sa tindahan. Siyempre, sa umpisa, mabagal pa, uh, wala pang nakakaalam, mahina pa yung benta, mga three hundred pesos per day. Along the way, nagpa five hundred na, six hundred. Depende din kasi yun sa paano mo dalhin yung customer mo eh. Tapos, ayun nga, binabalik ko lang sa tindahan. Hanggang sa after six months, yata nakikita ko na yung five K. Hindi ako kumukupit. Halimbawa, may kukunin kami sa loob ng bahay.
May necessities na andyan sa tindahan. Hindi kami kumukupit, nagbabayad talaga. Uh, strict talaga ako kapag negosyo, strict ako. Tapos example, may kailangan sa loob ng bahay, tapos andyan sa tindahan. Kung gusto mo kumuha, bayaran mo. Hindi pwede yung ikaw din mismo ang umuutang sa negosyo mo. Hindi pwede yon. Isipin mo din ang sarili mo as a customer. Kasi kung titingnan mo yung sarili mo na, ah, ako naman ang may-ari, pwede akong gumawa. Walang growth. Kasi sa'yo pa lang, lugi na kaagad, di ba? Sa'yo pa lang, kinunan mo na ng potensyal. Sa'yo pa lang, pinakita mo na sa customer or sa negosyo mo na, ay, hindi pa lang gawin yon. So, dapat ikaw mismo, kung anong ine-implement mo sa customer mo, ikaw mismo, may disiplina ka sa sarili mo. Kasi hindi pwedeng i-implement mo yon sa customer mo kung sa sarili mo, hindi mo din kayang gawin, di ba? Kasi ako, kung ako, hindi ako talaga kumukupit. Kung gusto kong bumili, bayaran ko. Kasi tinitreat ko yung sarili ko as a customer. Hindi pwede yung akong may-ari tapos kukunan ko din. So, sabi ko nga, pag pera negosyo, kapag negosyo, negosyo talaga. Kapag aim mo talaga ang success at growth ng business mo, dapat disiplinado ka sa sarili mo. Hindi pwede yung ikaw mismo yung magpapalubog sa negosyo mo. Sa negosyong sari-sari store, di talaga mawawala nga ang utang. Whether you like it or not, may utang talaga. Yan talaga yung nature ng sari-sari store. Kaya ang ginawa ko, may quota. May quota yung pagpapautang ko. Example, like one fifty, one hundred, two hundred, dyan lang. Hindi pwedeng mas malaki pa or ano. Tapos may days lang na quota na one to two days, one to three days, ganyan. At dapat, stricto ka. Diba? Okay lang yung maawain ka. It's okay. Stricto ka in a sense na kapag yan talaga yung sinabing date, ganyan talaga. Okay lang yung maawa ka, pero dapat reasonable yung pagkaawa mo. Diba? Kaya nga sabi ko, magpautang ka na may quota. Example, uh, may kapitbahay ka na nakikita mo yung capacity lang is sobrang baba. So magpautang ka na kaya lang ng capacity niya. Hindi pwede yung nakikita mo na nga dito, pero papautangin mo ng ganito. So, there's no sense. Ikaw na mismo yung nagbibigay rason sa negosyo mo na malugi, di ba? Talagang dapat uh, marunong kang mag-handle ng customer mo at ng negosyo mo. Balance lang. Kung gusto mo lumago sa negosyo mo, balance mo. Balance ka sa customer, balance ka sa decision making sa negosyo mo. Pwedeng maawa, pwede ding maging stricto, basta yung reasonable lang, reasonable. Pwedeng maawa in a reasonable way, pwedeng maging stricto sa reasonable way din. Hindi pwede yung sobrang stricto ka na, tapos hindi ka naman nagko-consider. Hindi naman doon pwedeng sobrang maawain ka na, pero hindi mo naman kino-consider yung negosyo mo, di ba? Kasi sa negosyo, hindi madali. Ang kinakausap mo ay customer.
At tao din. So, as a tao, may feelings tayo. Kaya dapat marunong tayo mag-set aside ng feelings ng being negosyante at feelings bilang friend or whatever. Kasi kapag negosyo, negosyo. Kapag friend, friend. So, kapag usapang negosyo, dapat negosyo. Kahit mag-friend kayo, may consideration. Pero pag usapan talaga, kapag yan talaga ang patakaran ng negosyo mo, yan talaga masusunod. Kasi negosyo mo yan eh. Iba ang pagiging friend sa pagiging negosyante. Dapat marunong kang um, maghiwalay nun. Kasi kung hindi ka marunong, mako-confuse ka. Di mo alam paano mo siya i-handle, hindi mo alam paano kapag magalit, di ba? Kaya kailangan mong ipaintindi muna yung rules mo sa negosyo bago siya pumasok o bago siya umutang o bago siya bumili. Kailangan malinaw. Kasi kung hindi, di ba, magkakasiraan kayo. Sipag tiyaga din, kasama din yun. Kasi kapag sa umpisa pa lang, nga pagod ka na, sa umpisa pa lang, ayaw mo na, talo ka. Dapat mag-start ka ng business, ayun nga, alam mo yung goals mo. Sari sari store, ang goals ko ano, first goals ko na, yun nga, mag-start muna if tingnan ko if kaya ko. And then, goals ko na after a year, magpapatayo ako ng store. Yan ang goals ko. Mag-start muna ako sa maliit, paunti-unti, unti-unti, lalaki. Hindi pwede yung mag-jump ka na kaagad sa mataas. Kasi pag nag-jump ka sa mataas, anong papupuntahan? Siyempre, di ba, pababa. Pero kapag nag-start ka baba, papataas, di ba? May chance ka mag- magiging mataas. Pero kung pag nag-start ka mataas, paano kapag babagsak ka, di ba? So, ayun nga, sabi ko, mahalaga talaga na, example, may twenty thousand ka na puhunan, ilaan mo muna yung five thousand para in case na malugi ka or ang five K hindi mag-work, may fifteen thousand ka pa natira. Diba? May fifteen thousand ka pa na pwedeng i-explore. May fifteen thousand ka pa na mag-try ng new business. May fifteen thousand ka pa na sumubok ulit ng ganyang business, diba? Kasi kung tinaya mo lahat ng twenty thousand, tapos nalugi ka, wala ka ng pera kasi binuhos mo na. Naranasan ko din noon sa sari-sari store, madaming customers ang ma- magagalit sa'yo minsan kasi nga, di ba, stricto, minsan di ka magpapautang. Recommended ko talaga na kung may tindahan ka, ilista mo. List down everything na expenses, income, benta, lahat. Di ba? Lahat. Yun ang ginawa ko. Every month, tinatrack ko talaga every day. Nagli-list down ako, tinototal ko every day. Mapagod, matrabaho. Pero kung goal mo, goal mo na lumaki yung business mo, whatever it takes, gawin mo. Siyempre, of course, in a decent way, in a reasonable way. Hindi yung na-overstress ka na, di ba? Overstress ka na, overwork ka na, tapos hindi naman reasonable, tapos, di ba? Dapat willing kang matuto. Kasi Walang madali. Ganyan talaga. Dapat kapag pera ng negosyo, negosyo talaga. Hindi pwedeng pakialaman pera ng negosyo mo. Pwede ka lang pumitas kapag profitable na. Pero kapag hindi pa talaga profitable, malulugi ka. Totoo yan. Believe me or not, malulugi ka. May separate ako na pitaka or wallet na magkaiba yung pera ko sa pera ng negosyo ko. Iba talaga yung sa sari-sari store nga. Iba yung pera niya. Kasi kapag hahaluin mo yung pera mo sa negosyo, tapos hahaluin mo sa pera mo, hindi mo alam kung na-short ka na ba, may tubo ka ba, or pera mo ba yung ginagastos mo, o baka sa negosyo na. Meron akong notebook, nilalagay ko doon every day. Anong date, like anong month, petsa, like lahat. Binili nila, nilalagay ko. Tapos yung amount. Kapag maramihan is kahit isang product lang, tapos ang total ng binili nila. At least, di ba, sa isang araw, nalalaman mo kung magkano yung pumapasok na pera sa tindahan mo. Kung magkano yung benta mo, di ba? Kapag ginawa mo yan, after end of the month, thirtieth or thirty-first, computein mo. Computein mo yung total, computein mo lahat, computein mo. Then makikita mo dyan kung magkano yung monthly sales mo. Expenses, ilagay mo din. Example, this day, ilagay mo kung magkano total. Tapos totalin mo din sa end of the month. Tapos, pagka end of the month, income mo, less mo sa expenses mo. Income, less expenses. Kapag positive ang sagot, meaning may growth sa business mo. Pero, example, negative. Pero kakaumpisa mo pa lang, it's natural. It's natural lang na negative talaga. Kasi kakaumpisa mo pa lang eh. Pero, example, half na, half a year or something, still negative. May something dyan sa business. Kailangan mo i-monitor. Ganyan ginawa ko eh. Um, talagang sa business ko, sa Sari Sari Store, hands-on ako. Ako talagang kumakamay. Kasi, para alam ko yung flow, alam ko yung pasikot-sikot, alam ko kung saan ko i-improve. Kapag positive, it means may growth. Kasi income, less expenses, positive pa ang sobra, meaning may growth na sa business mo. Pero kapag negative, may something na need ka i-improve or baka may something na overspend ka or na overstock. Kailangan mo uh, tingnan in every area kung saan ka nagne-negative. Dapat every day. So kapag di pa kayo nakasubscribe, pasubscribe naman. At sa mga nanonood, salamat po. At sana patuloy kayong manonood at magsuporta sa akin.